Edward Robis po.
Kasambahay at therapist.
Nandito po ako sa Lifestyles Office. Okay. Ako po si Edward Robis, Regional Director ng Lifestyles. Kasama po natin si Ma'am Ma'am Ana, dating kasambahay.
Ana Maso. Yes.
Ngayon, nagbi-business na ng Lifestyles.
Yes.
Ma'am, brief lang po. Kwento niyo lang po yung paano ka nag-start?
Ano po, nag-start ako dati, isang bitikit po.
Wow.
Tapos, ay, pinapautang ako ni ma'am. Dati hindi ako nangungutang.
Oh, mabait naman.
Oo, hindi talaga ako nangungutang. So,
Pinapautang ko siya sa ibang tao.
Ah, sa ibang tao.
Sa ibang tao. Tapos, eh, may na-sponsoran na ako. Hindi ako chumiki, napunta kay ma'am. Nagtampo ako sa kanya.
<laughs>
Nag-quit ako. Tapos, nung August, nag-package ako ulit. Kasi, ang nangyari, yung, di ba gumawa kami ng dream board?
Yes.
Yes.
Yung dream board ko, single pala ako dati. Nilagay ko yung gwapo lalaki, pogi. Ayun, natupad yan.
Gwapo na, pogi pa. <laughs> Grabe naman nag-uumapaw.
Tapos yung mabait. Yun, binigay ni God sa akin.
Nahiya naman ako ng joke.
Siya yung nag-package sa akin.
Ay, wow! Congratulations! O, di ba?
And now, meron na rin siyang business partner.
Wow, may baby na siya.
Hindi, dalawa.
Hindi pa isa. Not only one, but More than.
More than. More than.
More than.
Wow.
Hindi lang ano, nagsabay eh.
The power, the power of duplication.
Opo, hindi lang Tapos siya, susunod yan, instant, ang aking darling.
Yes.
Wow!
That's the beauty of our business.
Amazing. The best business in the world.
Yes, the best business in the world.
Lifestyles.
Wala talaga.
<laughs>